Yun guys, yung gawa natin, no. So poste yan, hilera yan guys, twenty piraso. Ayan, kulang pa ng isa yan, nineteen yan guys, nineteen, nineteen. So yun guys, nagagawa tayo ng poste dito. Ito yung pinuputol ko dito. So ito yun, ilalagay ko dun sa poste para yung sa barbed wire. So ilagay ito dun sa barbed wire guys. Itatayo yan dito guys. Ito, tatayo yan dito yan, ganyan. Tatayo yan dyan para pagpatungan ng barbed wire. So yun guys, salamat, salamat. Yun guys, lalagyan natin ng bakal yan dito sa ano, sa dulo. Ayan, sa dulo yan. Sa pinakaibabaw na yan yung poste guys. Yan. Tagos natin dito. So binutasan ko yung ano na yan guys, yan, no. Ginitna ko rin para para yan sa ano, barbed wire na ilalagay guys. Ayan, tutusok lang natin dito, no. Ayan. Para pag nasimento na siya, nabuhusan na natin siya guys, uh, kasama na yan siya sa pagtigas na ano natin, semento. Hindi na yan mahuhugot guys. So ayan. Uh, ako po yung gumawa nito guys. Ayan. Ayan guys, uh, tatanggalin na natin. Tinanggal ko na yung ano, buhos namin yan dyan guys. Tinanggal na namin yan. Ayan, tinatintuklap ko po yung ano, harang na plywood na pinagtatabas ko guys ng four by four yung ano niya eh, laki. four, four by four yung laki ng poste na yan guys kasi dadalhin namin yan sa Tarlac. So hindi namin yan doon uh, binuhusan, no. Pati paa yan guys, dito na rin yan. Dito na rin namin yan binubuhusan yan guys, yung paa na yan. So makikita nyo sa huling video guys, dito namin yan papatayuin pa natin yung ano na yan guys. Yung ano na yan, uh, poste na yan, kasi para yung paa mabuhusan. So hindi kasi yan natin dinala yan doon sa Tarlac guys kasi matagal doon at yung wala, walang matutulugan doon guys kasi walang kuryente doon. So na lang yan para maraming magawang poste. Pinagtagpi-tagpi ko po yan, four by four ang bawat laki ng poste na yan guys. So pinagtagpi-tagpi ko yan para marami po tayong magagawa.
Okay. So, ayan guys, hiwalay-hiwalay na natin yan. twenty poste yan guys, yung ano natin. Ayan. So nilalagyan ko ng ano yan dito. Tanda para pag ano guys, ano na siya. Ayan guys. Yun. Ilayin natin yan kasi may ano yan dito sa dulo guys, sa uh, ano din, bakal. Ayan, bakal. Nilalagyan natin ng bakal yan. So ayan, ito, nilagyan ko ng butas guys. Ayan, butas para yung bakal dyan ilusot. Ito na yan. Nice guys. So mamaya, ito, bubuhusan pa to guys, patatayo natin. Para doon pagdating sa Tarlac kasi ito dadalhin guys, so para ano na, uh, ibaon na to diretso sa lupa. So ayan guys, thank you, thank you. Guys, yan na po yung gawa natin guys. Ayan, twenty poste yan guys. So ang gagawin natin yan, uh, patatayo natin mamaya guys. Guys, ayan na, nakatayo na yung poste natin. Bubuhusan na lang natin yung baba guys. Ayan, nilagyan natin ang box. So ayan, twenty piraso yan guys. So ayan, buhos, buhos ng simento. Ayan, check. So tinayo ko yan dyan guys sa gilid. So eto, bubuhos na kami. Thank you, thank you.